Ang AKAP ay inisyatibo mula sa Kongreso na ang layunin ay mag-abot ng tulong sa mga low-income at minimum wage earners na pangunahing naaapektuhan ng inflation o bilis ng pagtaas ng halaga ng mga bilihin at serbisyo.
Maaaring makatanggap ng 1,000 piso o higit pa ang isang AKAP beneficiary. Depende sa uri ng assistance na hinihingi, gaya ng medical, funeral, food relief, rice at cash assistance.
May pagkakataon din na hindi pera ang matatanggap ng isang individual kundi guarantee letter base na rin sa assessment at rekomendasyon ng DSWD social worker.
This aims to provide assistance sa kanila, particular na sa food assistance, medical assistance, burial, and the other cash relief assistance na maaari nating ma-provide.
May mga panuntunan ding inilabas ang DSWD para sa mga nais maging beneficiary ng programa.
So, apat na steps yon: interview, and then assessment, i-verify yung mga documents, and then may review and approval, and then finally, i-release yung assistance na kinakailangan.